Ikinatuwa ni Senador Idol Rafi Tulfo ang agarang aksyon ng PhilHealth sa kanyang rekomendasyon na isama ang basic dental care sa PhilHealth coverage, particular na ang oral check-up at ang pagpapalinis ng ngipin o oral prophylaxis. Ayon sa PhilHealth, irerelease na ang dental package sa darating na Desyembre taong 2024 kung saan mapapakinabangan na ito ng ating mga kababayan. Matatandaan sa hearing ng Senate Committee on Health noong July 30 ay iminungkahi ni Senador, Idol K. PhilHealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr. Nailibri na dapat ang basic dental care sa lahat ng mga miyembro nila, lalong-lalo na sa mga senior citizens, PWDs at minimum wage earners. Agad naman siyang sinangayuna ni Ledesma at nangakong ipatutupad ang rekomendasyon ni Idol Rafi bago matapos ang taong 2024. Sa pagpapatuloy ng nasabing pagdinig noong September 10 ay muling siningil ni Senador Tulfo si Ledesma, maging si PhilHealth Chief Operating Officer Atty. Eli Dino Santos, kung kailan may sa katuparan ng ahensya ang mungkahi niya ukol sa libreng dental care. Dito ay ginarantiya ni Santos kay Idol na makakapag-comply sila sa direktiba ngayong taon na ito. At bilang pagsunod nga sa ipinangako nila kay Idol, inanunsyo ng PhilHealth noong October 2 sa publiko na sagot na nila ang libreng linis ng ngipin at dental check-up ng kanilang members. Ilan lamang ito sa mga ipinangako ng PhilHealth kay Sen. Tulfo. Patuloy nakakalampagin ng opisina ni Idol ang PhilHealth upang isakatuparan ang pagbibigay ng mas marami pang benepisyo para sa lahat ng mga miyembro ng ahensya. Paano sa mabigyan ng dentures o libreng pustiso ang mga walang kakayanan na magpagawa ng pustiso? Mr. President, there is hope that the moment, at the moment For our people, because according to Peel Health, oral health care services will soon be part of the Peel Health package under universal health care law. According to them, they are looking at implementing this within the year. And once implemented, Filipinos will be able to avail of basic oral health care services such as tooth filling, among others. in government health centers or hospitals for free. Balikan natin ang naganap na Senate hearing kung saan natanong ang PhilHealth Chief tungkol sa pagsasama sa coverage ng PhilHealth ng check-up ng ipin at pagpapabunot. Sa naganap na pagdinig ng Committee on Health, siningil na ni Sen. Idol Rafi Tulfo ang pamunuan ng PhilHealth sa mga ipinangako nito noong mga nakaraang hearings kabilang na dito ang no-CO payment sa nasa pitong diagnostic laboratory tests at dental care para sa mga kababayan nating senior citizens, PWDs, lalong-lalo na ang mga minimum wage earners mapapampubliko o pribado man silang ospital na pumunta. Dito, iminungkahi ni Senador Tulfo na dapat ilibri na ng PhilHealth ang mga tests gaya ng ultrasound, MRI, CT scan, pulmonary workup, SGPT, I test, ear examination, pati na ang dental care. Alamin ang mga kasagutan. Uh, bakit hindi kino-cover ng PhilHealth yung uh, CT scan, MRI, ultrasound? Um Senator, we're currently reviewing uh, yung sa outpatient, no? Ah, uh, Outpatient nga. Yeah. Alimbawa, eh, nirekomenda ng doktor, yung sabi mo konsulta program, pupunta sa doktor, sabi ng doktor, ah, ganito yung symptomas mo. So, kailangan dyan, i-ultrasound kita, -ultrasound kita o pasitiskan kita, pa-MRI. Ito kasi madalas inilalapit sa mga politiko, inilalapit sa amin. Na um, hindi no nila kailangan pang pumila-pila, magmakaawa, kumatok sa pinto ng mga politiko para matulungan sila sa mga Uh, ultrasound, CT scan, and MRI. E eh, meron palang 500 billion na excess or pondo. Note noted, Senator Rafi, pinag-aaralan po namin yan mabuti. And we, will, and we will, we will, we're looking closely into that po. Kailan po, po mangyayari po yun, sir? Um, we will move as fast as we can po. So, gusto ko, sir, by next year, libre na po ito para sa mga mayrap nating kababayan. Yes, sir. We will, we will uh, work as fast as we can po. So, ayoko na po may kakatok. Although, hindi ako nagreklamo, gustong-gusto ko makatulong. Pero, bakit pa sila kailangang kumatok, isamantalang talagang Libre dapat yung para sa kanila. Hindi na kailangan pang pumila o maghanap ng politiko na mabait, na tutulong sa kanila, etc. So dapat pilot na mag-provide noon. Sige so po. Next year, Most likely po, by next year po. We will focus po. on the indigence po. Yes po. Thank yes you, po. sir. Sa naganap na pagdinig ng Committee on Health, Siningil na ni Senator Raffy Tulfo ang pamunuan ng PhilHealth sa mga ipinangako nito noong mga nakaraang hearings kabilang na dito ang no-co-payment sa nasa 7 diagnostic laboratory tests at dental care para sa mga kababayan nating senior citizens, especially lalong-lalo na ang mga minimum wage earners, mapapampubliko o pribado man silang ospital na pumunta. Dito, iminungkahi ni Senator Tulfo na dapat ilibre na ng PhilHealth ang mga tests gaya ng ultrasound, xray sieve scan, pulmonary workup, leg it, eye test, ear examination, pati na ang dental care. Panoorin po natin. Kailan po mag umpisa na libre na po, covered na ng PhilHealth, ang ultrasound, MRI, CT scan, pulmonary workup, SGPT, eye test, ear exam, even yung pong cleaning ng ngipin. So gusto ko po covered yon at walang copay, especially pag sa mga mahirap nating kababayan at sabi niya po, it will be done. Ano pong status? sa Honorable Senator Tulbo, we are still studying this but we commit to comply with this directive within the year. So when you say pag-aaralan pa lang, sigurado na ba o hindi sigurado? Ang gusto ko pong sagot, sigurado, pag-aaralan namin kung paano magiging sistema para mangyari po yon. And that will be music to my ears. An honorable Senator Tulpo, we are studying it in our coverage for senior citizen, indigent, PWD, with a provision of no-co So, ibig sabihin, mangyari pa rin talaga yon. No-co pay specialist sa mga minimum wage earners. They're not considered indigent, pero mababa yung kanilang sweldo, tama-tama lang, wala na silang dapat babayaran na co or out-of-pocket expense. Yes, Mr. Chairperson, Honorable Senator Tulfo, This will fully apply if the minimum wage earners will be admitted or confined in government facilities and government-owned uh, institutions. So yes to that, sir. No, kasi there are times na puno na po yung hospital sa government. Pila-pila na, kailangan na ma-check up yung isang pasyente at ang available time na pwede sila ma-accommodate ay sa private. So dapat pati sa private din. I don't want our minimum wage earners to be treated as second-class citizens. Kailangan makatikim din sila ng servisyo ng private hospitals. Kasi sa ngayon, nakatikim lang servisyo ng private hospitals, yung mga can afford. Pag minimum wage earners ka, hindi ka pwede pumunta ng private hospital dahil magbabayad ka, malaking koopay dyan, etc. So, I don't want our minimum wage earners to be treated as second-class citizens. With that said, sir, we will include uh, private hospitals then. Thank you In very much. And this is recorded, ano? Pwede ko kaming tingilin. Yes, sir. Yan ang gusto ko sa Mr. Ledesma. Palagi mong kinukol yung mga request namin dito, lalo pat kung mahirap na kawabayan ang ating pinag-usapan. So, pro-poor ka pala talaga. Thank you for that. Basta makatulong po kami, Senator Tulfo. We're always there po. Prophylaxis, yung teeth cleaning, dapat covered at libre especially sa mga minimum wage earner again sa mga senior citizen dahil ang dami ko nakikita in fact I talked to some people sa DOH na isa sa mga problema ng ating bansa ngayon yung sirang-sirang ngipin at napakaraming mga bungal mga kababayan natin because they cannot afford Pagpupunta sa dentist bulok na sa kapalang palang sila magpapa check up at yung pala hindi na maremedyuan bubunutan sila and then pag sila bungal sila wala si pambayad ng postiso so gusto ko covered yan at yung postiso covered Libre. Yes to that. Researcher person, honorable senator. Okay. Kasi mas maganda yung bago pa man mangyari yung sakit, na-address na sa pamagitan ng early check-up. Makatipid pa tayo. At hindi kailangan public dental clinic. Pati sa private, allowed sila. We will include it in our consulta package po. Uh, Thank you, sir. I really appreciate that. How about doon po sa tinatawag na gamot program para sa mga seniors? Gusto ko po, libre na rin po yung mga maintenance para sa mga senior citizen. Alam rin mga maintenance para sa puso, diabetes. Halimbawa, pupunta sa private hospital itong kababayan natin at mahirap siya. And then, niresetahan siya ng doktor sa pagkukonsulta. So, yung gamot na yon dapat libre. That's correct, Mr. Chairperson. It's covered under the konsulta program. At 100% coverage? Yes, Mr. Chairperson. Paano po malalaman ng mga pasyente na meron palang konsulta program dito? Or pag private, ito pala accredited, at dito natin magpakonsulta, and then maresetahan ako ng gamot libre, compliments of the PhilHealth. Anong klaseng information dissemination meron kayong ginagawa? Through our employees in the region, we're also announcing this information through radio, as well as on uh, TV uh, programs, Honorable Senator Tulpo. Thank you, sir. And then, tinatanong ko sa kanila, o, oh, ba't hindi kayo magpa-cover sa PhilHealth? Hindi po cover ng PhilHealth, sir? Ulo kayo sa information dissemination. Dahil ito, universal healthcare, dapat lahat ng Pilipino, may trabaho wala, nagko-contribute o hindi, ay dapat cover ng PhilHealth. You lack in that department. Sana, sir, ipaalam nyo sa lahat ng Pilipino na all you need to do is register and you'll be a member of PhilHealth at nagkasakit ka kahit wala kang trabaho, wala kang contribution, covered ka ng PhilHealth. I'll answer the third one first. Yung on information dissemination, actually, sir, um, si Honorable Congressman Erwin Tulfo, Uh, has mentioned the same thing and he offered his services to us which we are going to accept sabi niya tutulungan ko kayo kasi a lot of people ang ganda ng mga ginagawa niyo sa Philhealth pero hindi na disseminate sa far flung areas so we are going to accept the kind uh, generosity and help of your brother libreng at preventive dental care coverage sa Philhealth ito ang batas na nais isulong ni Senator Idol Rafi Tulfo kaya magsusumite siya ng Senate Resolution upang ito ay mapag-aralan kung papaano maisasa katuparan. Sa ginanap na Senate hearing ngayon tungkol sa paglilipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury ay isa sa isyong naitanong ni Senator Idol ay yung tungkol sa dental healthcare para sa mga Pilipino. Sa kasalukuyan, hindi kasama ang basic dental care coverage tulad ng oral prophylaxis o ang pagpapalinis ng ngipin at hindi rin kasama ang libreng pustiso sa mga benepisyong saklaw ng PhilHealth. Bukod pa rito, dahil sa kakulangan ng ibinibigay na atensyon sa dental care sa bansa, marami sa ating mga kababayan ang nagiging bungal at walang pampapustiso kaya kadalasan sila ay nabubuli. Ang Senate resolution na ihahain ni Senator Idol ay hindi lamang makakatulong sa pangkalahatang kalusugan lalo na ng mga mahihirap nating kababayan, kundi para na rin sa mas maayos na pagtrato sa kanila sa kanilang trabaho at komunidad. Layon din ng Senate resolution na masiguro na ang mga mahihirap nating kababayan na hindi saklaw ng PhilHealth coverage dahil walang trabaho, ay maaari ng pumunta sa dental clinic ng mga public hospital at doon ay mabibigyan ng basic dental care at magagawa na rin ng libreng pustiso. Hindi naman lingid sa kalaman ng marami na ang mga job applicants na bungal ay nadi-discriminate at hindi natatanggap lalo pa kung ang trabahong ina-apply nila ay may kinalaman sa customer service o pagharap sa kliyente gaya ng receptionist, cashier, sales lady, service crew, security guard at iba pa.